Tingnan mo yung mga idol, oh. Ito po buhay ng ano, probinsya namin mga idol. Ayan oh, bata pa lang, marunong manglambat yan. Ayan oh. Ayan naman. Oras na kasi ng laot ngayon mga idol. Ayan oh. Ayan oh. Pati asawa, kasama na sa pagbuhat ng bangka. <laughs> My goodness. Ayan oh. Ayan naman oh. Ayan. Ayun sa yung nakadilaw yun. Ayan kapatid ko mga idol. Ayan oh. Mangangawil lang ano yan, pusit. Yung pusit na ano, ang tawag ng pusit yun. Hindi yung pusit na maliliit, yung laki. Ngawil. Yan. Ito yan naman oh. Diba? Ayan gamit nila sa pangawil mga idol oh. Yan. Ito yung mga bata rin. Oh. Yan mga bata rin. Mga lambat na yung mga idol. Bangara na lambat yung mga yan. Ayan oh. Ayan, tingnan naman oh. Lapitan natin mga idol ah. Ayan oh. Ayan, gamit nila sa pangawil ng pusit mga idol. Andiyan na yung kanina. Ayan oh. Muna bagtik dire. Ano? <laughs> Ano ba? Kasi nung kuha buwang. Ano? Andito yung limas mo kanina. Ayan. <coughs> Ayan naman. Ito yung bangka ng kapatid ko mga idol. Oh. Sobrang liit lang. Ayan oh. Ayan, oh. Ito po yung gamit nila sa pangangawil ng ano mga idol. Oh. Saan na ba yun? Ito oh. Tingnan naman oh. Oh, di ba? Ito ang gamit ng pangangawil ng pusit. Ayan oh, tingnan naman. Tawag niyo dito ulang-ulang. Di ba? Ano? Ito yung mga bata. Ayan na sila mga idol oh. Lalarga na yan. Mga ano, ngawil ng pusit yan. Bakit madala kayong bato? <laughs> Ano? Ha? Paano kayo ma? Ah, palid. Pangbugat. Ayan na. Ayan yung kapatid ko. Ayan, idol. Nakadilaw. Ayan na. Oh. Diba, lilitan ng bangka dito mga idol. Oh. Yan.
May bato. Sa bato.
Ayan.